Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, nakuha nga nito ni Farah ang kanyang kagustuhan na mapasunod ang mag-asawang Darius at Lucy dahil talagang bumenta rito ang kanyang drama na kesyo ay patatanggal niya ang anak ng mga ito. Ngayon nga ay pumayag na nga si Mamita na tumira muna panandalian si Farah sa bahay nga nila. Ngunit sinabihan nga ni Darius itong si Farah na may limitasyon ang kanyang pagtira doon at medyo nababadri pa rin naman si Farah. Pero ngayon ay tuwang-tuwa na siya, talagang feel na feel niya yung kanyang higaan. Kung saan ay sinabi nga talaga niya na talagang nagbabalik na siya sa buhay ng pamilya Ricor. Nagkasundo naman silang mag-ina dahil sinabihan nga siya ni Belen na gamitin ang batang iyon para mapasunod ang mga ito sa kanyang mga kagustuhan dahil ngayon ay lumalabas na magiging ina ng batang ito itong si Farah sapagkat siya ay may dala-dala nito. Subalit hanggang kailan nga ba ang pagdiriwang ni Farah ito? Yan ang mga dapat nating abangan sa nalalapit na pagtatapos dito nga lang sa Stolen Life.